Wait, di ako makahinga, puta kayo. Oh. Wow!
Hey, hey, hey! It's another day and for today's video is very exciting kasi sasamahan nyo kami sa aming trip. Tara, sabay na! Well, pupunta lang naman tayo sa Antipolo City. Here we go! Since medyo mahaba yung travel and nag-stop over muna kami para mag-almusal. Pagpasensyahan nyo na yung mukha ko kasi galing pa talaga kami ng shift niyan. Dumiretso na kami sa resort and we will be staying here for 22 hours. And wait lang, i-feel ko muna yung pagbaba ko sa Carnegie. <laughs> Hanggang bukas na ba to? Tinanong ko din si ate kung waterproof ba yun at waterproof naman pala kaya go lang. Speaking of our place guys, sobrang laki naman pala talaga. Imaginein mo 14 lang kami tapos <laughs> ang place sobrang pang 30 ata. At wait lang, may feeling may-ari kaming kasama.
Hi, ma'am, sir. Ito po yung pool place natin. Pool place! Tapos ito po yung ano, karaoke spot. Karaoke spot! Ito po yung overlooking.
Pine tree. Overlooking! <laughs> I'm not sure kung magkano but I think nasa 18K siya pero sulit na talaga. Sa tagline pa lang ng resort, nakalagay doon events place din pala siya.
And this is our room. Our room!
Let's have a quick room tour muna kasi ito yung mga kwarto naming available. Well, sa sobrang spacious niya at laki ng bed, pwedeng makahiga yung tatlo dito. So andito na kami guys, para siyang Sogo.
Sogo!
Sogo? <laughs> At dahil kunting bilad lang sa init nangingitim agad ako, mag-sunblock muna tayo. Uy, ay iba talaga, may palaro agad si Ate Tina, pataasan daw ng tore. Ito yung toreng ang gagamitin ay noodles ng spaghetti. <laughs> Grabe, sobrang competitive naman ang team nila ni G. Tingnan nyo, sobrang focus talaga sila. <laughs> Kami nga, sobrang na-stuck dun sa pagbuo ng foundation daw. May pa-pyramid-pyramid pa kaming nalalaman dyan ha. Sa sobrang focus namin sa haligi, hindi namin namalayan tapos na pala ang kabila. <laughs> Hanggat sa 1 minute remaining na lang ang oras. Hindi kinaya. Kapag may next game, bawi kami. Lagot kayo sa amin. More games pa, Ate Tina. More games.
Sama mo to sa vlog mo, ha? Nanggigigil ako sa'yo. Hoy!
At dahil almost everything is here, sinubukan na din namin mag-video, okay? Ay, ang daming singers. Isa na to si Anja Barner. Habang nagchi-chill-chill ako, ay binigyan ba naman ako ng microphone? Huwag kayong maingay kasi Disney lang talaga yung alam kong kanta. <laughs> Nakakahiya naman kanta kami ng kanta doon, nagluluto na pala sila. Hi, Emmy! Grabe sila oh, hindi takot umitim. Meet the boys over ISAR.
<laughs> Eto naman si Kurt, napakasipag, luto agad. Nagluto ba naman din sila Kuya Jeff ng sinigang tsaka adobo, pero sinigang talaga yung inulam muna sa pang-umagahan namin. After namin kumain, naisipan namin magpahinga muna kasi busog, diba? Hanggat sa nakatulog kami, hindi namin namalayan, ibang team building ata to. <laughs> Sa sobrang pagod, hindi nakapagpalit ng damit. Ay, andyan pala kayo, sorry. Ginising na lang kami at magbihis na daw para mag-swimming kasi alas 3 na ng hapon. Na-realize din namin, ay oo nga, team building pala to, akala ko hotel. Para kaming nahimasmasan nung nag-shower na, o diba? Halos lahat kasi sa amin galing pa ng shift sa gabi. Hanggang sa nakapag-swimming na lahat at enjoy naman so far. Medyo nakakapanibago lang kasi sa previous team buildings namin hindi ganito kalaki yung resort. Eh 14 lang kami kasi yung iba hindi nakasama at yung iba nagpunta na ng abroad. Kaya in-enjoy na lang namin through this second game which is blowing the flower with coins. Kailangan mo lang naman makuha yung coins sa ilalim ng flower at pag may nakuha ka, may prize ka.
Dilaan mo, dali mo.
Abay, syempre kailangan mong dilaan para makuha yung coins.
Utot naman ata yan. Ang galing dumila ah.
Sumunod naman si AJ, nako, sanay na sanay ah. Sige, sisid pa.
Wait, di ako ba kayo puta kayo?
Ay, pangalawang sisid na yan sis, hindi mo na ba kaya? Ay, sa wakas, after 9 years, nakuha niya na din.
Ano yan, G? Parang nag-aano?
Nanak niya lang.
Huh? Shit!
Grabe naman yun, G. <laughs>
Wow! Lakas ah.
Ako naman yung sumunod pero sorry, nakuha ko kaagad. Tara, punta tayo sa prizes.
Number 8!
Taray naman ang prizes ni Ate Tina, ah. Chocolates. Every team building talaga naglalaan si Ate Tina ng mga prizes para sa games. Oh, ayan, next si JV naman. But parang sa kanya easy-easy lang. Iba talaga pag sanay ng dumila. Char! At dahil may kasamahan pa kami natulog pa, syempre gisingin natin at dagdagan ng harina para enjoy.
Tulog ka pa ata eh.
Ginising lang talaga namin ng si Emerson. <laughs> At dahil may oras pa after namin maglaro, nagkape muna sila at kami naman kailangan naming lumabas kasi nagkikrave kami ng kwek-kwek. Pumunta kami sa malapit na tindahan pero ang nakalagay Graham at Buko Ice Candy lang yung available. Kaya nagtanong kami at sabi nila doon daw sa may bayan. Eh di pumunta kami para na din makapagpamasyal. Naghahanap kami ng kwek-kwekan pero temporahan yung naabutan namin.
Kano daw?
8.20.
Oh, 8.20 daw, mura lang. In-enjoy na lang din namin yung paglalakad namin papunta sa resort for 15 minutes. At pagdating namin doon, nako po, nagluto sila ng spaghetti. Spaghetti for everyone, made by Kurt and Emmy. Mmm, yummy. At pagdating ng hapon and sunset, ay nako, swimming agad sa gabi. <laughs> Nakakatawa kasi si Kuya Jeff gusto mag-dive pero nakalagay doon no diving. Ang babaw lang kasi. Nakakatawa kasi memorize nila yung intro ko.
Hey, hey, hey!
Tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Puso'y laging nasasaktan.
Parang choir members lang ah, mga sirena. At eto pa si ate, pang intermission number. Ang galing ng sumayaw, sinabayan na lang din ni G. <laughs> Oh, ayan, igiling-giling. Sinulit na lang din namin ang video okay kasi hanggang alas 10 lang ng gabi. Eto, second round ng liempo. Niluto na lang namin lahat ng liempo para ubos na. By the way, preparation to para sa dinner namin. And since medyo gutom na nga at yung iba nakaantay na, kaya dinahan na namin ang mga pagkain. Ay kunyari pagod na din ako magsalita. <laughs> So yun na nga, kumain na kami at nagpakabusog kasi may second round na naman ng snacks, which is, ay secret muna. Oh, ito nga, nachos, pero sila yung gumawa nito mismo. Hanggat sa nagkwentuhan at tawanan na sila. At may konting inuman na din. Shh! Secret, secret lang, atin lang to ah. At dumating na yung time na antok na antok na sila. Ay, natulog na kami. Pero hindi papakabog tong kaibigan naming, self-care is life, sana all. Eh, di naka-enjoy din ako sa night routine niya. Hanggat sa natapos kami at natulog na. <laughs> Kinaumagahan, medyo maaga kami gumising kasi nga 6 a.m. yung time out namin. Ito yung part sa team building na nakakapagod, di ba AJ? <laughs> Siyempre, di pa rin mawawala ang kwentuhan at konting breakfast sa umaga kasama ang ating crispy pata. Expertise talaga nila ang gumawa ng crispy pata. And introducing the Team Thina before. La la la. Appreciate muna natin yung view. O, di ba? Isa pa dito sa taas, may roof deck sila and may overlooking. Kikita natin yung sunrise and everything. At pumatak na nga ng alas 6 ng umaga at nag-prepare na kami to go home. Yung feeling na gusto mo pang mag-extend ng one day pero di na pwede.
<laughs> Say bye-bye na lang muna sa kanila and see you next time kung may uulitin pa. Meron pa yan for sure, hindi naman tayo mawawalan, di ba? And sana naman next time dagat na. At ayun na nga, umuwi na kami at na-enjoy din naman namin ng view. Buti na lang si G hindi nagmamadali at gusto na din kaming makakita ng overlooking. At abay, tingnan niyo naman yung view. O, di ba? Breathtaking. So relaxing. The tranquility. And if you're planning to go here, gora na. Oy, promise mo ah, manonood ka sa next vlog ko ah. Anyways, thank you so much. Hope to see you on my next vlog. Bye for now.